Po sa Kalaw, sa Pinoy Agimat, sa araw ng Miyerkules. Meron tayong ginawang bao ngayon. Ito yung mga bao natin nga nakasana, nadasalan ito ng Martes. Ngayon lang sinirado kasi tinakpan ko na yung butas, pero nakargahan na ito kahapon. Ito yun ang bagong kasa, apat. Ito.
Ah, yan.
Oh, laban sa kulam, barang, sanib, bala, din. Nakahanda na yung mga bao natin para kung may gagamutin tayo, hindi na tayo gagawa, may stock tayo.
Oo.
Papatuyuin na lang natin yung epoxy niya nga marine. And then meron tayong ano na one eye din. Nakahanda din yung one eye natin. Ito yun.
Ayan.
So, yung one eye, ang karga nito sa apat na elemento sa pang-apply trabaho negosyo.
Ayan.
Original Paris talaga. O, ilagyan ko na ng seal para hindi pasukan ng tubig. At dadasalan ito sa Biyernes para isisira ito ng kahit Lunes, hindi Martes. Nakahanda na. May mga langis tayong bago ha. So, ito yung
Oy, oo nga ba, bago ah. Lutong-luto to ah.
pitong one eye. Kasi dumaan yung seaman dito, si Busondanga, nag-request sa akin, nagpagawa ng one eye kasi balunin nila sa barko.
Hmm. Hmm.
Ang ginagawa nila sa one eye, mga langis, binababad nila sa himag. Kasi ang himag kasi, isa siyang cleansing sa katawan.
Oo.
Nagpapababa sa hypertension, sa mga toxic sa katawan. Isa siyang oil nga himag, na binabarad siya ng himag, nagpapagaling sa mga sugat sa katawan at saka sa bituka, panglinis.
Oo. Hmm.
Tinatawag na himag ni Pinoy Agimat, binabawaran ng one eye na langis.
At saka maganda yung pagkakalangis ha, kasi luto, no?
Ah, maganda, puro. Luto kasi. Ang seaman kasi, pag hindi mo siya lulutuin ang langis, abot ng 1 year ang seaman, yung langis nasisira, nangangamoy.
Lutong-luto siya. Oo.
Kailangan luto siya.
Lutong-luto talaga, no?
Oo, kasi ginagamit sa barko. Ang one eye, hindi natutulog yan. Buo pa rin kasi ibang klaseng langis pag one eye. Yun ang advantages natin sa langis sa one eye. Na napaka-epektibo talaga. Yun ang gamit natin nga panggamot. One eye talaga ang pinakamabisang langis sa laban sa mga masakit at mga panangga.
Oo.
O, meron pa tayong mga bao dito ha. Ito na lang natira sa bao natin.
Ay, yung mga bao pala, no?
O, ito na lang oh.
Oo, yun.
O, gilid-gilid, libon-libon, libon pa rin siya.
O, libon din yan. Parehas, parehas libon.
O, o, gilid-gilid. Ito yung ginagawa natin na ano, pag may order, gagawin na natin. May mga stock tayo. Yun ang mga ano natin, kalikasan natin, hindi pa dumating.
Hmm.
May parating tayo galing sa ano sa Quezon.
Ah, meron tayo mga ano.
Oo, parating na yung utol natin, mga November siguro, kalagitnaan o katapusan. Wala na tayong bista katama kasi nauubos rin. Pero tuloy-tuloy pa rin ang panggagamot natin dito.
Oo.
Nandito pa rin tayo sa Kalaw, sa Tawag or text, Pinoy Agimat ng Kalaw.
Oo.
Panggagamot, depensa, support. Maraming salamat sa Pinoy Agimat ng Kalaw.
So, then, pakita lang natin itong mga ano rito, mga mutya, no?
Oh. Oh.
Itong mga gamit dito. So, ayan. Itong mga kinasa rito, no? Ayan. Punit-punit na to lah.
Kunat na yan. Para dito yan, ikakarga yan dito.
Ah, galit kaya may ano na siya, pikas-pikas na, pangkarga na.
Oh. Oh, oh, bigas na pa, oh, pangkarga yan dito.
Oh.
Nilagyan ng kunat din para sa taas baba. Kunat yan.
Okay, okay. Kunat ano, dahong kurutan.
Kurutan, kunat, kunat.
Pangkarga dyan. Tapos ito napansin ko, parang nag-iisa.
Wala na, nakuha na yung kasama. Ang atardar ang malakas ngayon.
Ah, ito, tatlong persona.
Oh, ang atardar ang pinakamalakas kasi nagana na kasi sa akin ang atardar eh. Ilang taon na yung pagdala sa ating atardar, pinalabas na natin yung materialis ng atardar.
Tatlong persona, no?
O, ang atardar pala, may sumbalik pala yan yung salita dyan.
Atardar.
Oo, totoo. Kasi yung gamit, tinitesting kasi nila, sila nagsabi sa akin niya, bumabalik talaga ang bala. Kasi sa buong dasal ng atardar, may sumbalik siya nga salita. Kahit wala kang Hora Berta dyan, pero may salita siya pala pang sumbalik. Sa pitong arkanghel, may dasal siya sumbalik.
Oo.
Kaya matibay ang atardar. Basta nagana na siya, matagal mo na siya nadasal yan. Ang isang bagay, pag inulit-ulit mo siya, siyempre gagana talaga. Ngayon, kakarga mo doon sa isang materialis na tignom atardar, iihip mo siya at dasalan, napunta yung power doon. Kaya nabuhay yung isang atardar. Pero may mga sekreto din sa atardar, nilibingan yan sa gilid-gilid. Puro ingat lang kayo magbutas kasi minsan nabibiyak rin ang kahoy. Kailangan hindi nabibiyak.
Oo.
Gagamitan na ng power tools. Marami na akong nilabas ng atardar. Ngayon, yung tao, nakipagsabi siya sa akin na gumagana. Nagana talaga kasi matagal na, matagal na yung dasal eh. Siyempre, ang isang bagay, pinagkaloob ng Diyos sa'yo, nga bibigyan ng magandang buhay kasi araw-araw ka nagdadasal. Kasi kung bago ka lang nagdadasal, hindi agad-agad andar yun. Pero kung nasakripisyuan mo siya nga how many years ago, mabait ang Diyos sa atin, pinapapagana ang isang bagay. Yun lang ang masabi ko sa dasal na hawak natin. Nagana talaga yan sa oras ng kagipitan.
Ang napansin ko lang dito, parang wala siyang pulong, ano?
Wala.
Dignum lang to.
Dignum, dignum,
Dignum lang, ano? Wala siyang pulong nakaguhit dito. Oh.
wala.
Dignum na kahoy lang to.
O, dignum lang siya.
Maganda pa rin talaga atardar kasi may mga pulong, ano?
O, ang atardar kasi, Ano siya, bihira ang manggagamot nga may dagbit-bit na atardar din.
Oo. Wala siyang pulong yun.
Oo.
Talagang kahoy lang siya, inukit. The best talaga atardar kasi may mga pulong.
Atardar, infinito.
Oo.
Yan ang mga libon nga kinat ko din. Libon na siya, original libon.
Ito, Libon.
O, libon kawayan. Yung kawayan niya walang butas.
Oh, ayan.
Yun na yun.
Pangkarga, no?
Pangkarga. Pwede rin pangontra ilalagay sa apat na iskina. Pero kakargahan siya mo ng dasal.
Hmm, okay.
Kakargahan mo siya ng dasal.
Libon. Ito, tol, parang napansin ko. Anong kahoy ito, tol?
Ayan ang tinatawag nga kapit.
Ah, kapit to.
Kapit siya nga kahoy, nga sanga. Sanga, gitna yan. Puro kapit.
Ah, okay.
Kapit siya. Yan ang sa mga karabaw nga natira.
Ito yung ngingipin, ano?
Bagang.
Ah, bagang. Bagang ng kalabaw.
Bagang karabaw.
Ito ng kalabaw to. Parang nag-iisa na lang, ano?
Meron pa siya. Kahit paano, meron pa dito.
Hmm, meron pa.
Oh, ayan. Ay, isa na lang. Wala na, ubos na.
Ah, yan na lang, isa na lang.
Maraming nag-order sa akin, ubos na.
Ah,
May mga parating pa tayo.
ayan, mga,
Pag may parating, marami na tayong stock.
ah, okay, okay.
Sa ngayon, bao ang malakas at saka atardar.
Bao.
Sa order, bao talaga at saka atardar. Nakuha ng isa na yan. Nakuha na kahapon ang isa.
Hmm. Ito, nakuha na.
O, yung bagong baba nga siman.
Ah,
Kinuha yung isa din.
ito, litob.
Litob, mga urig.
Litob, no?
O, urig galing sa Cebu.
Cebu galing to.
O, 36 piraso yan. Yung iba tinago ko. Pero meron akong nilabas. Yun na lang ang natira.
Litob, no?
O, nakuha ng isa kahapon.
Ah, okay. Update tayo sa mga gamit dito.